Sayang yung baterya, isang taon pa lamang ay sira na agad. Eh, ang mahal pa naman nito. Kung alam lang siguro ng may-ari yung dapat gawin dito ay hindi agad-agad masisira to. Caretaking tips para sa mga nag-i-stock ng kanilang motor. Eto, kung ikaw po ay nag-i-stock ng inyong motor sa inyong bahay at sa mahabang panahon, or either naman po ay may kakilala kayo, eto, para sa inyo po itong video na to at hopefully po ay makatulong at hindi pa po mahuli ang lahat. Alam mo ba na hindi po itong inyong motor ang kauna-una masisira, kundi po itong inyong baterya? Dahil ang mangyari po sa inyong baterya ay malolobat. Tulad sa nangyari sa baterya na to, kung makikita nyo, bagong-bago at mamahalin po to. At ang expect po natin buhay nito is 3 to 5 years. Pero makalipas lang po yung isang taon, ito na po siya at sira na po siya. Dahil ang kwento po na may-ari nito is nasa abroad po yun, ay pinapapaandar niya lang po sa kamag-anak niya yung kanyang motor tuwing umaga. Kaso ang problema is nakaminor pa yon, mga pare koy. Alam naman po natin, yung generator po ng ating motor o yung alternator, makakapag-produce lang po yan ng magandang kuryente pag ito po ay binibirit at hindi lang po sandali, kundi matagal po na takbuhan. So doon lang po ito makakapag-charge ng mabuti. Kung naman po sinasabi sa inyo, yung pinakabawal po sa ating baterya ay yung madiskarga siya or totally discharge. Ang mangyayari po kasi is makakapag-form po ito ng sulfate. At yung sulfate po na yun is babalot po sa ating charge plate. At makikita nyo yun, yung namumuting parang asin. So pag nabalutan na po ito at tumigas na, ay hindi na po magkakaroon ng contact yung ating charge plate at yung ating battery solution at hindi na po siya magkakaroon ng reaksyon upang magkarga itong ating baterya. At pag matigas na po yung sulfate na yun dito sa ating charge plate is permanente na po yun. At doon na po natin i-declare na sira na po itong ating baterya at kailangan na po siyang palitan dahil hindi na po yun marireverse pa. Kaya ano pong gagawin habang naka-stock po itong ating motor ay check-in po natin yung karga nitong ating baterya at kahit na po hindi yung kanyang cold cranking amperes, at ang check-in lang po natin ay yung kanyang voltahe at dapat po is nasa 12.5 volts po yung kanyang volts at doon lang po siya naglalaro. Ang gawin nyo lamang ay i-open nyo yung battery compartment ng inyong motor at kumuha po kayo ng multimeter at ilagay nyo po siya sa DC. Kung wala po kayong multimeter ay mamili po kayo ng voltmeter. Ayan o, halagang 150 pesos lang po yan sa mga online store ay meron na po kayong pan-check ng inyong baterya.
At saka nyo po siya ilagay sa kanyang terminal, positive at negative. At makukuha nyo na po yung inyong voltahe. At ang sabi ko po is 12.5 po yung kanyang minimum. Para sa akin po yon. Dahil ang sabi niya man po dito, if the stabilized open circuit voltage is below 12.4 volts, this need charging. So kailangan nyo na pong i-charge itong inyong baterya pag bumaba pa po kayo sa 12.4 volts. So yan mga pare ko, malinaw na malinaw. Bakit naman po nirekomenda na pag umabot na po ng 12.4 volts itong ating baterya ay kailangan na po natin i-charge? Kung makikita nyo po sa ating charge, ayan, yung 12.4 volts po is equivalent na 70% na lang po yung charge ng ating baterya, at kailangan po nating i-maintain ng 70% yung charge ng ating baterya para maging healthy po to. Dahil pag bumaba pa po rito, ay na po makikita nyo, need recharge. At pag umabot na po siya ng below 12 volts, ayan, sira na po or pasira na po itong ating baterya. Meron pa po ako isang baterya dito at yung voltahe po nito is around 12.4 volts. Ayan mga pare kayo. At sabi rin din po dito is pag bumaba po ng 12.4 volts ay kailangan ko na pong i-charge itong baterya na to. At ang gagawin ko syempre is, at ang gagawin mo din ay kumuha ka ng charger. Ito, hindi naman po natin kailangan ng mga mamahalin, magagandang charger. Ay itong ganito lang ay pwedeng pwede na. Ayan o, nabibili din po sa online store at yan din po ay nagkakahalaga ng 100 to 150 pesos. At itong sa akin po ay DIY lamang po to. So hindi nyo na po kailangan tanggalin dito sa inyong motor itong inyong baterya at ikakasa nyo lang po to. So ayan lang mga pare ko. For example, ito na lang. O, positive, negative. At saka nyo syempre, ito ay isasaksak nyo po sa inyong outlet at hihintay nyo lang po siya mag-charge. So habang nagcha-charge po siya ay imo-monitor nyo rin po yung kanyang voltahe. So pag mataas na po sa 12.4, 5 volts, wag na po 12.4, ay okay na po yan mga pare ko. So mas maganda po, mas mataas tulad po nitong sa isa nating baterya, around 13.1 volts. So ayan mga pare ko, at hopefully po nakatulong po itong ating video para po hindi na po kayo masiraan ng inyong baterya habang naka-stock po itong inyong motor, at ganyan-ganyan lang po ang inyong gagawin. So ito, hanggang dito lang po yung ating video, at itong isa ko na to, ito po ay i-charge ko na para po ma-maintain yung kanyang buhay at hindi na po ako mamili ng bago. Sayang mga pare ko, yung ganito kasi ay mahal din. So paalam na sa inyo mga pare ko, hanggang sa muling pagkikita po natin. Paalam!